Welcome once again sa isa na namang episode ng ating channel na Buhay Pinoy sa Abroad. Nasa Teach in the U S A series tayo ngayon. Um, inaanyayahan ko once again ang mga um, kap- kapwa ko guro um, sa Pilipinas in particular na ano, um, panoorin natin to at baka sakaling ma-inspire kayo na mag-apply sa Amerika. So sa episode natin ngayon, um, ang focus natin ay kung meron kang master's degree, ano kaya ang advantage nito para sa'yo? Um, sinabi ko sa previous episode natin na ang basic, part ng basic refer-, um, basic requirements ng pagiging teacher sa Amerika is just a bachelor's degree, uh, preferably a bachelor's degree in education, um, with concentration on your content area. Pero mas may edge ka kung ano nga, kung meron kang master's degree o meron kang, o tinatapos mo na ang doctoral mo o may doctoral degree ka na. So ito yung guide specifically para dun sa mga teachers na meron ng master's degree. So yung pagkakaroon ng master's degree ay isang malaking bentahe kung nais mong maging isang teacher sa, sa Amerika. Bukod sa mas malalim na kaalaman sa iyong larangan, nagbubukas din ito ng pinto sa mas mataas na posisyon at sahod. So narito yung mga hakbang at gabay para sa mga, may mga master's degree na gustong magturo sa, sa U S. So ang una, um, alamin yung uh, mga kinakailangan sa ano sa um, sa U S. Ang bawat um, state kasi ay may kanya-kanyang requirement sa sa licensing uh, ng ng mga teachers. So bisitahin natin yung website ng Department of Education nila, yung kanilang State Department of Education. So kung um, bawat isang state may sariling ano State Department of Ed na siyang nag nag ano nag um, go-govern sa education ng kanilang state. Um, may meron silang mga ano detailed information kung ano ang licensing nila. Pangalawa, kumuha ng mga um, ano um, necessary uh, tests. Um, usually sa karamihan ng mga states dito sa sa U S, yung Praxis ang ano ang reliable um, test and partner siya with ano with um, states um, para ma, ma ano para ma, makita yung kung na, nakaka-meet ba ng standards yung mga nag-a-apply na teachers. Um, so maaaring kailanganin mong kumuha ng mga ganitong klase ng assessments, kagaya ng Praxis nga, um, o anything na ano na equivalent nito sa particular state. May, uh, so far as of um, today's recording, ano na, may mga alternative um, ways na to ano to acquire um, a, a license or certification.
Ngayon, siguro ang itatanong nyo, kung lisensyado ba ako sa, sa Pilipinas, um, automatically lisensyado na ba ako sa, sa States? Um, hindi naman po, pero may equivalency. So, bibigyan ka ng probationary period um, para uh, mabigyan ka ng, ng time na mag-review at saka mag-take at ipasa yung tests na kinakailangan sa content area mo. Pero technically, parang given, given na yun eh. Kaya lang, kailangan din nating i-meet yung standards ng Amerika. So, yung pangatlong um, tip dito is kumpletuhin natin yung teacher preparation program. So, uh, sa isang episode naman, um, diniscuss ko yung uh, okay lang ba kung hindi ka teacher tapos mag-apply ka na teacher sa Amerika? Eh, um, technically, okay lang. Kaya lang, necessary na magkaroon ng teacher preparation program kasi po, um, walang direct hiring sa U S. Um, may mga nabasa akong forum na sinasabi nila na, ano, ma-apply kayo sa, sa direct hiring, pero sa totoo lang po, wala talaga eh. <laughs> Kahit uh, sampung beses kayong mag-apply, uh, kakailanganin nyo pa rin ng, ano, ng third party, ng middleman, um, ng agency para tulungan kayong ayusin ang mga papeles nyo. Kasi very complicated na na pupunta, lalong-lalo na sa, sa States, sa Canada, sa U K. Uh, pero in, in, in um, the case of this episode, nakatutok lang tayo sa Amerika talaga. So, kailangan natin ng, ng ano, ng, ng gabay, kailangan natin ng third party o ng middleman. A disclaimer lang na hindi ako middleman. Um, nagdi-discuss lang ako nito para gabayan yung mga co-teachers ko na uh, may planong pumunta sa Amerika. So, teacher preparation program is really necessary. Kahit may master's degree ka na, maaaring kailangan mo pa rin yun. Um, uh, especially kung ang master's degree mo ay hindi sa education. For example, psychology, o kaya philosophy, o kaya religious education. So, yung mga ganong klase ng ano, ng, ng areas, dito kasi secular naman masyado ang, ang, ang Amerika. Kaya, um, kung unless magturo ka sa private school, um, yung religious education mo na master's degree, mukhang ano, um, hindi yun masyadong material pagdating sa eligibility mo. Um, so, kailangan natin ng uh, teacher preparation or teacher, um, yeah, teacher preparation program. Number four, na, na, ano, na, na guide natin is mag-apply para sa license. Kapag nakapasa ka na sa um, um, state-required assessment, halimbawa, praxis, nag-praxis ka na, pumasa ka na based sa uh, report na, score report na binigay sa'yo ng, ano, ng E T S dot org, na, na ano mo na, na, na napasa mo na. So, congratulations, nakapasa ka na sa assessment. Pero, hindi ka pa lisensyado. Kailangan mong i-apply yon, di ba? Kailangan nating i-apply kasi may um, certain steps din na, na sinusunod ang bawat state Department of Education para ma, ano ka, mabigyan ka ng lisensya. So, yon.
Uh, ano yung mga benefits ng pagkakaroon ng master's degree sa pagtuturo? Number one, um, mas mataas yung sahod. So, karaniwang mas mataas ang sahod ng mga teachers na may master's degree sa Amerika. Siyempre, of course. Um, in fairness, kailangan, um, kailangan namang ano, kasi pinaghirapan na nila yung master's degree nila. Um, in the case of um, my state, merong tinatawag na, may, may in steps pa, may um, master's degree, may um, master's degree and thirty um, units, may master's degree and forty-five yata or something like that. Um, and so on and so forth. So, um, umaakyat yun, paakyat ng paakyat yun. And in terms of salary, um, tumataas din ang salary mo kapag na, na-meet mo yung certain eligibility na yon. Um, pangalawa, mas malawak yung opportunity. So, maaari kang magturo sa mas mataas na level ng education tulad ng high school o college. So, kung gusto mo magturo sa college. Pero, ako po, um, bilang isang, ano, uh, conservative lang ako ha, pero kung mag-a-apply kayo sa, sa states, mag-apply kayo, um, ang, ang, ang i-target nyo ay ang public school system. Kasi dun sa mga, sa, sa college level, sa university level, maaaring madali lang mag-apply sa kanila, pero pagdating sa papel, an, an, ano ang ano ang patutunguhan mo, di ba? Walang pathway. So ang gusto natin magkaroon ng ng maging mas stable yung ano, yung ating stay sa Amerika. Pangatlo, um, specialization. So maaari kang mag, maaari kang mag-specialize sa mga particular na larangan tulad ng special education, gifted education, o kaya kung science teacher ka, pwede kang magturo ng physics lang or chemistry lang, o kaya biology for, for honor students, di ba? Yung tinatawag nilang A P, meron ditong A P, Advanced Placement. So, pwede kang magturo ng, ng ganyan, very specific field sa, sa area ng science. Tapos, uh, pang-apat, mas mag, uh, ano, mag, um, mag flourish yung career mo kasi yung master's degree, magbubukas siya ng pinto sa mga position sa administration o kaya leadership. Pwede kang maging instructional leader, teacher sa ano, sa sa school mo, o kung gusto mong pumasok sa sa linya ng ano ng um, administration, pwede ka ring maging maging mag-apply as assistant principal o kaya principal. So, ano pa yung mga karagdagang pathway? So, uh, kagaya ng nasabi ko kanina, hindi na lang proxies ang ano ang ginagamit ngayon ng mga uh, State Department of Education sa ano sa Amerika para mag maging eligibility ang isang teacher sa sa uh, lisensya. Uh, meron ng mga alternative certification programs na ino-offer. So kung meron kang degree sa sa ano sa uh, specific field, maaari kang mag-explore ng alternative certification pro, uh, program na mas madali at mas pinaiksi. Kasi bakit mo papahihirapan ang sarili mo, di ba?
So another one is teaching English as a foreign language. Uh, kung interesado ka magturo ng um, English sa ano sa sa Amerika, ang uh, Teaching English as a Foreign Language certification ay isang magandang option din. Um, maaaring ano, confusing yung mga um, acronyms na E S L o E L D, pero pare-pareho lang naman sila. Uh, uh, ang teacher ay nagtuturo ng English as a foreign language sa mga batang hindi native speakers of English sa Amerika. Siguro itatanong niyo, meron ba? Oo naman. Maraming mga batang ano, um, hindi native speakers of English sa Amerika. In my case, sa ano ko ngayon, sa klase ko ngayon, ninety-four percent ng mga estudyante ko ay hindi native speakers of English. So ang kanilang ano, ang kanilang ibang language ang ginagamit nila sa bahay. Kaya um, medyo challenge sa amin na magturo sa kanila dahil ano eh, um, inaaral nila yung wala pa naman silang mastery. My, my students are five to six years old. Wala pa silang mastery sa native language nila. Pero yan ang, tinu- ang, ano, ang ginagamit nila sa bahay. Uh, pagpasok nila sa school, um, English ang ano, ang ang salita, English ang instructional um, tool for learning kasi yan naman ang required. Paano mo ituturo ang phonics, paano mo ituturo ang foundational skills sa um, ibang language, di ba? Other than English. So, yun, yun ang ano. So, dito po sa episode na to, um, ilalagay ko rin yung mga um, iba pang sources at references na pwede niyong magamit um, habang nag-explore kayo ng mga opportunities nyo bilang isang um, educator na meron ng master's degree. Um, so, ang, ang, ano, ang pagiging isang teacher natin sa U S ay fulfilling na career. So, gamitin mo ang master's degree mo bilang foundation para sa isang matagumpay na paglalakbay sa, sa pagtuturo dito sa Amerika, kung sakasakali man. Um, at wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Kung may mal- malaking pangarap ka talagang mag, magturo sa Amerika, simulan na ngayon ang, ano, ang journey mo. So, bisitahin yung mga, ano, mga